Eto na nga guys, simulan na natin ang ating pambabash. <laughs> Pambabash. Eto na nga guys, yung mga katangian at mga personality ng isang basher. May apat na nakalista po sa akin dyan. Eto na, ilista ko talaga. Ayan. Okay. Good day mga katok nonoy at mga katok nene ko dyan. Eto na nga po, kamusta na kayo? Kumusta, kumusta, kumusta kayo dyan? Eto na po, nagbabalik po ang inyong katok nonoy, JOBBIE HEBRIO Vlog po. Tagal tayong hindi nagkita-kita, so eto po, ngayong araw na to ay gagawa po ako ng video reaction.
Ready, go!
Video reaction. Ang daming nagme-message sa akin, nagpi-PM, PM, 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 PM. Ayan, dami nilang message na Kuya JB, Kuya Jobby, Kuya, Kuya, Kuya JOBBIE HEBRIO, pwede mo po bang gawa ng video reaction yung mga basher at ibabash mo siya? Sabi nila, ibash mo sila. So guys, masyadong ano to ah. Baka ako ang mabash dito. So guys, pagbibigyan ko lang po yung kahilingan nila guys. Eto na po guys. Okay guys. Okay guys, bago natin simulan ang ating video, ilalapag ko lang po yung mga naunang nag-comment top 5. 1, 2, 3, 4. Ito po yung top 5 na nag-comment sa video ko last last. Kaya guys, kayo, may alam nyo na mag-comment na rin kayo. So guys, sisimulan natin ang video natin dito sa mga katangian ng mga basher. So guys, thank you so much.
Is ang number 1 na katangian at pag-uugali ng isang basher. Yung unang nakalista sa akin is fake account. Eto na. Eto na. Fake account. Isipin nyo guys. Bigla na lang na may lalabas na fake account, send request sa'yo. Itong fake account na to, isipin nyo ha, itong fake account na ito, bundok. Kailan pa nagka-Facebook si bundok? Di ba po? Minsan, karagatan. Minsan, mga ibon. Ito talaga mga basher na to, wala talagang magawa to. Eto na, eto. Isipin na lang natin, paano magkaka-Facebook yung ibon? Di ba po? Paano magkaka-Facebook yung karagatan? Yung mga bundok? So, iyan po yung katangian, minsan personality niya. Minsan, pag-uugali. Minsan, ba't kaya gumagawa sila ng mga fake news? Magsasend request yan, magugulat ka minsan, alien. Ah, kaganda naman yung Facebook ko, nakakarating na ng ibang planeta. Yung pala, mga fake news po, may mga fake account. Fake account po yun. So, iyan yung isang katangian kapag ang basher ay nandyan na sa iyong account. Iba-iba na yung picture na makikita mo sa profile niya. Gigil ako sa inyo. Number 2.
May fake news. Yan. Ito na nga yung kanina, di ba yung number 1, may fake account. Papasok na yan sa account mo. Yan yung magko-comment na yan ng mga fake news. Kung ano-ano na sasabihin sa'yo, fake, fake news yan, kung ano-ano. Yan na yung, ewan ko ba ito sa mga basher na ito, ba't tuwang-tuwang mambash ng mga tao? Eh, wala naman napapala. Ano ba napapala nyo? Oh, gawa-gawa kayo dyan, comment kayo dito, comment doon ng mga fake, fake news. Ano ba napapala nyo dyan? Aber, di ba wala? Ha? Bagang ko kayo dyan. Ha? Puro fake news yung kino-comment nyo. Yung una, nag-send na kayo ng fake account. Tapos, next, ito na, pangalawa nga natin yung fake news. Si Facebook, ayan. Si Facebook mo, ano mo, minsan yung mga picture mo, may mga comment ng mga fake news. Kung ano-ano. Magugulat ka, yung ibon marunong mag-comment. Type dito, type doon, kung bla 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 bla, mga negative, negative, negative comment, kung ano-ano, kung ano-ano sinasabi sa'yo. Pag chinek mo yung profiles, ibon. Opo. Ibon yung nakaano dun sa profiles. So, ngayon pala, yung ibon is may Facebook na, marunong pa mag-comment. Ano po, ganyan ba? Ganyan ba yung mga ano natin? Mga basher tayo dyan eh. Ha? Ba't kaya di nyo nalang i-comment yung totoong picture nyo, totoong account nyo? Legit, para happy-happy tayo. Yung mga fake, fake news, fake. Ano mangyayari sa buhay nyo yan guys, kung ganyan kayo. Yan guys, ito na nga guys, yung pangatlong katangian ng isang basher. So, eto na, eto na. Pangatlong katangian na nakalista ko is inggit. Eto na. Inggit kasi, gumawa na nga sila ng fake account, fake news about sa'yo. Inggit sila, hinihila ka. Inggit sila sa'yo. Gusto ka nila hilahin pababa. Samantalang ikaw naman, doon ka na nagle-level up ka na, gusto mo lang mabago kung anong katayuan mo. Gusto mo lang mabago, mag-level up. Parang ganun yung buhay mo. Pero anong nangyayari ngayon? Ang dami sa'yong bash, ang dami sa'yong basher, mambabash, tapos hihilahin ka nila pababa. Ba't ganun? Kasi naiinggit sila sa'yo kung anong narating mo. Yung mga taong di na lang gumawa ng mabuti, di na lang tularan ikaw o gawin kang inspirasyon para umangat din sa buhay. Hindi yung magsasabi pa ng kung ano-ano kasi naiinggit sila sa'yo. Ito yung minsan, ewan ko ba sa mga basher na to, sarap. Gigigil ako sa mga to, sarap anuhin eh. Diba?
Hindi na lang suportahan kung anong narating mo o kung anong ginagawa mo sa buhay, tapos hihilahin ka pa sa ano, hilahin ka pa talaga pababa. Gagawan ka ng mga kwento ng kung ano-ano. Ito si ano, ito si ganyan, ganyan, ganyan. Puro mga negative. Eh, wala man lang nasabing maganda. Yan yung mga ano, basher natin dyan na ano. Hindi naman nila magamit yung mga legit account nila kapag nagko-comment sila. Kasi natatakot sila, baka malaman natin kung sino sila. Ganyan yung mga ano, yung mga basher talaga. Gigigil ako. Ito na nga guys, ang pang-apat at huling katangian ng mga basher para sa akin, ha? Ito na yan. Patalikod kung mambash. Kaya nga, basher sila, hindi sila makakapambash ng harapan sa'yo. Hindi ka nila mababash ng harap-harapan. Patalikod talaga yung mga yan. Pero, eto, ang masaklap niya, minsan kilala mo pa yan. Tama? Kaya siya gumawa ng fake account, fake news, nainggit sa'yo. Patalikod kung tumira kasi minsan kilala mo yan. Oo, tama. Minsan kasama mo lang, may mga ganun talagang bagay. Gagawa ng mga fake. Kasi hindi nila kayang sabihin yung harap-harapan sa'yo. Ganyan ang mga ano. Ngayon, ikaw naman basher. Gumagawa ka rin naman ng mga fake account, mga fake news, inggit, patalikod kung mambash. Pati mo na lang kausapin ng personal kung may galit ka din sa tao, di ba? Inggit lang ba yan o ano? Di ba? Ganyan tayo eh. Yung ganyan mga basher eh, di ba? Ang tanong, ikauunlad nyo ba yan pag napabash nyo? Paninira nyo? Huwag gawa-gawa ng mga fake account. Ano ba yun? Hindi mo naman account. O gumawa ka, hindi naman ano, legit. O, gumawa ka, bundok ibon yung ano, bundok ibon yung profile. So ano yun? Minsan alien pa nga eh. Eh kaganda naman ng ano, ng Facebook, nakakarating ko comment mo. Oh. Guys, iwasan natin yung mga pambabash natin sa mga ganyan. Ito, katangian to ng mga basher na ano, kadalasan na ito yung ginagawa ng mga basher. Bakit? Eh kung may galit ka sa tao, sabihin mo personal. Mag-comment ka doon, gamitin mo yung ano mo, yung legit na account mo. Oh, at least mababalikan kayo ng tao. Hindi yung fake account, paano babalikan? So guys, yun na nga yung mga katangian ng mga basher. Ito, hala. Kabahan ako. Baka ako na yung mababash ngayon. So guys, yun na nga, yun na nga, yun na nga.
Sorry po sa inyo, napag-utusan <laughs> lamang ako ng ating mga madlang people, kaya sorry, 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 sorry guys. So guys, kung may mga katanungan kayo, maaari kayong mag-comment. Kaya anong gusto nyo gawin natin susunod na video, comment lang po kayo anytime. Basta ilagay nyo lang po yan dyan, i-comment nyo lang, i-comment nyo lang kung ano po na gusto nyo gawin. At syempre po, guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, JOBBIE HEBRIO VLOGS. Ayan. Babalikan ko po kayo kapag ano, nandun na yung mga comments nyo. So guys, thank you so much. Bye-bye.